Yaman ng bayan, buhay ng mamamayan. Ang ating mundo ay punong-puno ng biyaya. Ang mga likas na yaman na ito ay nagbibigay sa atin ng lahat ng ating pangangailangan. Ang mga likas na yaman ay mahalaga sa ating buhay. Sila ang nagbibigay ng sustansya at enerhiya na kailangan natin araw-araw. Mula sa hangin na ating nilalanghap, na nagbibigay ng buhay at kalusugan sa ating katawan, sa tubig na ating iniinom, na nagpapanatili ng ating kalakasan at kalusugan, at sa pagkain na ating kinakain, na nagbibigay ng sustansya at lakas sa ating pang-araw-araw na gawain. Ang mga ito ay nagmumula sa ating kalikasan. Ang kalikasan ang nagbibigay ng lahat ng ito sa atin. Ngunit paano kung ang mga yaman na ito ay maubos? Paano kung mawala ang mga biyayang ito? Ano ang mangyayari sa atin? Ano ang magiging epekto nito sa ating buhay at sa mga susunod na henerasyon? Ang pagkaubos ng likas na yaman ay isang malaking issue na kinakaharap ng ating mundo ngayon. Ito ay nagdudulot ng maraming problema. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naubos ang mga yaman natin dahil sa iba't ibang dahilan. Kabilang dito ang labis na paggamit at maling pamamahala. Kailangan nating maunawaan ang kahalagahan ng mga likas na yaman at ang mga epekto ng pagkaubos nito. Mahalaga ang edukasyon at kamalayan. Maraming posibleng mangyari kung magpapatuloy ang ganitong sitwasyon. Maaring magdulot ito ng tagutom at kahirapan. Kailangan nating kumilos ngayon upang mapangalagaan ang ating kalikasan. Ang bawat isa ay may papel na dapat gampanan. Sa mga susunod na seksyon, ating tatalakayin ang mga uri ng likas na yaman, ang kanilang kahalagahan sa ating buhay, ang mga dahilan ng pag-ubos nito, at ang mga hakbang na maaari nating gawin upang maiwasan ito, at ang mga epekto nito sa ating buhay. Sama-sama nating pangalagaan ang yaman ng bayan para sa buhay ng mamamayan. Mga biyaya ng kalikasan mula bundok hanggang karagatan. Ang ating bansa ay tunay na pinagpala ng kalikasan. Ang Pilipinas ay biniyayaan ng masaganang kalikasan. Ang ating mga kagubatan, karagatan, ilog at lawa ay ilan lamang sa mga yaman na ating pinapakinabangan araw-araw. Mula sa makatataas na bundok hanggang sa malalawak na karagatan, sagana tayo sa likas na yaman. Ang mga bundok ay tahanan ng iba't ibang uri ng halaman at hayop. Ang mga kagubatan ay nagbibigay sa atin ng sariwang hangin, troso at tahanan para sa mga hayop. Ang mga ito rin ay nagsisilbing proteksyon laban sa pagbaha at pagguho ng lupa. Ang ating mga karagatan ay puno ng iba't ibang uri ng isda, corals at iba pang yamang dagat. Ang mga ito ay mahalaga sa ating kabuhayan at pagkain. Ang mga ilog at lawa naman ay nagbibigay sa atin ng tubig na kailangan natin sa pag-inom, pagluluto at pagsasaka. Ang mga ito rin ay nagsisilbing tahanan ng iba't ibang uri ng isda at iba pang yamang tubig. Hindi rin maikakaila ang yaman ng ating mga lupa. Ang mga ito ay nagbibigay ng sustansya sa ating mga pananim. Nagtatanim tayo ng palay, mais, gulay, at iba pang mga produktong agrikultural na nagsisilbing pagkain natin.
Ang mga magsasaka ay nagsusumikap upang matustusan ang ating pangangailangan sa pagkain. Bukod sa mga ito, mayaman din ang ating bansa sa mga mineral tulad ng ginto, pilak, at tanso. Ang mga mineral na ito ay mahalaga sa iba't ibang industriya. Ang mga ito ay ginagamit sa paggawa ng iba't ibang produkto na mahalaga sa ating ekonomiya. Ang mga industriya ay umaasa sa mga yamang mineral upang makagawa ng mga produkto. Ang mga likas na yaman na ito ay mahalaga sa ating pamumuhay. Ang mga komunidad sa kanayunan ay umaasa sa mga yamang ito para sa kanilang kabuhayan. Kailangan nating pangalagaan ang mga ito upang magamit pa ng mga susunod na henerasyon. Ang pangangalaga sa kalikasan ay isang responsibilidad ng bawat isa sa atin. Sa susunod na seksyon, ating tatalakayin ang mga dahilan kung bakit naubos ang mga likas na yaman. Ang pagkasira ng kalikasan ay may malubhang epekto sa ating pamumuhay at sa hinaharap ng ating mga anak. Bakit naubos ang yaman ng inang bayan? Ang tanong na ito ay mahalaga at dapat nating pagtuunan ng pansin. Ang pagkaubos ng likas na yaman ay isang malaking problema na dulot ng iba't ibang salik. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang mabilis na paglaki ng populasyon. Isa na rito ang labis na pagkonsumo. Dahil sa patuloy na paglaki ng populasyon, tumataas din ang pangangailangan natin sa mga likas na yaman. Ang mga tao ay nangangailangan ng mas maraming pagkain, tubig, at enerhiya upang matugunan ang kanilang pangpang-araw-araw na pangangailangan. Mas maraming tao, mas maraming pagkain, tubig, at enerhiya ang kailangan. Ang mga likas na yaman ay hindi sapat upang matugunan ang lumalaking pangangailangan ng populasyon. Ang hindi napapanatiling gawain ng tao ay isa rin sa mga dahilan. Ang mga aktibidad na ito ay nagdudulot ng malaking pinsala sa ating kalikasan. Halimbawa nito ay ang ilegal na pagmimina at pagtotroso. Ang mga gawaing ito ay nagdudulot ng pagkasira ng kagubatan at pagkawala ng tirahan ng maraming hayop. Ang mga gawaing ito ay nakasisira sa kagubatan at karagatan at nagdudulot ng polusyon. Ang polusyon ay nagdudulot ng pagkasira ng mga ekosistema at pagkawala ng biodiversity. Ang polusyon ay isa ring malaking banta sa ating mga likas na yaman. Ang pagtatapon ng basura sa mga ilog karagatan ay nagdudulot ng pagkamatay ng mga isda at iba pang yamang dagat. Ang pagtatapon ng basura sa mga ilog at karagatan ay nakakalason sa mga isda at iba pang yamang dagat. Ang mga kemikal mula sa basura ay nagdudulot ng kontaminasyon sa tubig. Ang usok mula sa mga sasakyan at pabrika ay nagdudulot naman ng polusyon sa hangin. Ang polusyon sa hangin ay nagdudulot ng iba't ibang sakit sa tao at hayop. Ang pagbabago ng klima ay isa pang salik na nakakaapekto sa ating mga likas na yaman.
Ang pagtaas ng temperatura ng mundo ay nagdudulot ng tagtuyot at pagbaha na nagdudulot ng malaking pinsala sa agrikultura. Ang pagtaas ng temperatura ng mundo ay nagdudulot ng tagtuyot at pagbaha. Ang mga pagbabagong ito sa klima ay nagdudulot ng malaking epekto sa ating kapaligiran at kabuhayan. Nakaapekto rin ito sa dami ng ani ng mga magsasaka. Ang mga magsasaka ay nahihirapan sa pagtatanim at pag-aani dahil sa mga pagbabago sa klima. Kapag ang kalikasan ay nagalit, mga epekto ng pagkaubos ng yaman. Ang pagkaubos ng likas na yaman ay may malaking epekto sa ating kapaligiran at sa ating buhay. Kapag uubos ang ating kagubatan, mawawala ng tahanan ng mga hayop. Maaari itong humantong sa pagkalipol ng ilang uri ng hayop at halaman. Ang pagkaubos ng mga puno ay nagdudulot din ng soil erosion. Wala ng mga ugat na pipigil sa lupa, kaya madali itong maanod kapag umuulan. Ito ay nagdudulot ng pagbaha at landslide na sumisira sa mga bahay at pananim. Ang pagkaubos ng yamang dagat ay nagdudulot naman ng pagbaba ng huli ng mga mangingisda. Naapektuhan nito ang kanilang kabuhayan at ang supply ng pagkain sa bansa. Ang kakulangan sa tubig ay isa ring malaking problema. Kapag natuyo ang ating mga ilog at lawa, mahihirapan tayong mag-irigasyon ng mga pananim. Section five. Tubig na inaagnas, hangin na nagbabago. Ang pagbabago ng klima ay isa sa mga pinaka-nakakabahalang epekto ng pagkaubos ng likas na yaman. Ang pagtaas ng level ng tubig sa dagat ay nagdudulot ng pagbaha sa mga lugar na malapit sa baybayin. Naapektuhan nito ang mga bahay, infrastruktura, at kabuhayan ng mga tao. Ang pagdami ng mga bagyo at iba pang kalamidad ay isa ring epekto ng pagbabago ng klima. Ang mga bagyo ay nagdudulot ng malawakang pagbaha, landslide, at pagkasira ng mga ari-arian. Naapektuhan din nito ang kalusugan ng mga tao. Ang pagtaas ng temperatura ay nagdudulot din ng heatwave. Ito ay mapanganib lalo na sa mga matatanda at mga bata. Ang pagbabago ng klima ay isang malaking hamon na kinakaharap ng ating mundo ngayon. Section six. Ang kinabukasan ay nasa ating kamay, mga solusyon. Hindi pa huli ang lahat para kumilos. Marami tayong magagawa upang mapigilan ang pagkaubos ng likas na yaman at ang pagbabago ng klima. Kailangan nating magtulungan upang magkaroon ng pagbabago. Isa sa mga solusyon ay ang pagpapatupad ng mga batas na nagpoprotekta sa ating kalikasan. Kailangan nating ipatupad ang mga batas laban sa ilegal na pagmimina, pagtotroso, at pangongolekta ng mga endangered species. Kailangan din nating magpatupad ng mga programa para sa reforestation at rehabilitasyon ng mga nasirang kagubatan at karagatan. Ang edukasyon ay mahalaga rin. Kailangan nating turuan ang mga tao, lalo na ang mga kabataan, tungkol sa kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan. Kailangan din nating hikayatin ang mga tao na magtipid ng tubig at kuryente at gumamit ng mga eco-friendly na produkto.
Section seven. Maliit na hakbang, malaking pagbabago. Marami tayong magagawa sa ating mga tahanan at komunidad upang makatulong sa pagprotekta sa ating kalikasan. Magsimula tayo sa maliliit na bagay, ugaliing magtipid ng tubig. Isara ang gripo kapag hindi ginagamit. Gumamit ng timba at tabo sa pagdidilig ng halaman. Magtipid din ng kuryente. Patayin ang mga ilaw kapag hindi ginagamit. Gumamit ng energy-saving light bulbs. Maglakad, magbisikleta, o sumakay sa pampublikong transportasyon kung pupunta sa malapit na lugar. Magbawas din sa paggamit ng plastic. Gumamit ng reusable bags, containers, at water bottles. Mag-recycle ng mga basura. Paghiwalayin ang nabubulok sa hindi nabubulok. Section eight. Pagtutulungan para sa kalikasan. Ang pangangalaga sa ating kalikasan ay responsibilidad ng bawat isa. Hindi lamang ito responsibilidad ng gobyerno o ng mga environmental groups. Kailangan nating magtulungan upang maprotektahan ang ating planeta. Sumali sa mga tree planting activities, mag-donate sa mga organisasyong nagsusulong ng pangangalaga sa kalikasan. Makipag-usap sa pamilya at mga kaibigan tungkol sa isyu ng pagbabago ng klima at kung paano sila makakatulong. Ang bawat isa sa atin ay may magagawa. Huwag nating maliitin ang ating mga maliliit na hakbang. Kapag pinagsama-sama, ang mga ito ay magkakaroon ng malaking epekto sa ating kalikasan. Section nine. Isang kinabukasan na punong-puno ng pag-asa. Ang kinabukasan ng ating planeta ay nasa ating mga kamay. Kailangan nating kumilos ngayon upang maprotektahan ito para sa mga susunod na henerasyon. Huwag nating hayaang maubos ang ating mga likas na yaman. Magtulungan tayo upang magkaroon ng isang mundo na malinis, ligtas at masagana para sa lahat. Isang mundo na punong-puno ng pag-asa. Isang mundo kung saan ang mga ilog ay malinis at ang mga kagubatan ay luntian. Isang mundo kung saan ang mga hayop ay malayang nakakagala at ang mga tao ay namumuhay ng mapayapa at masagana. Ang kinabukasan ay nasa ating mga kamay. Piliin nating pangalagaan ang ating kalikasan.